Dito po muna tayo tumutok sa maiinit nating chika at kontrobersiya. Ang una po, talagang mainit po ito dahil meron pong madidiin dito sa paksang ito na ayon po sa ating mga kababayan ay dapat bigyan ng leksyon. Itong si Chloe San Jose, dahil po sa di umano ay sinasabi nilang pakikialam sa problema ng pamilya Yulo.
Kasi doon kayo nawawalan ng respeto.
Alam mo, lalaban na naman si Chloe isang araw kasi ang umiikot na balita ngayon, nangutang ang kanyang pamilya ng pamuhunan sa negosyo mula kay Carlos Yulo.
Tamang drive lang sa ano. Saka
Ito naman ang punto natin at ng ating mga kababayan. Eh, Carlos Yulo, nasaan ang balls mo? Di ba?
Hala.
Nasaan ang balls mo? Ba't pinababayaan mo na ang girlfriend mo ang maniobra dyan sa problema nyo ng pamilya mo?
Hinahanap na tuloy.
Dapat bawalan mo siya. Oo, tumatanaw ka ng matinding utang na loob dahil sabi mo nga, ang well-being mo at saka mental health mo, inaalagaan niya. Pero iisa lang ang pamilya, Kaloy. Iisa lang ang ina, lalo na.
Kasintahan ni Carlos Yulo o Kaloy na si Chloe San Jose, nadiin ngayon sa kumalat na chismis. Kung bago lang kayo dito sa aking YouTube channel, huwag kalimutan mag-subscribe at pindutin niyo na rin ang notification bell para manotify kayo sa ating susunod na video. Maraming salamat. Nitong nakalipas nga na mga araw ay isang uploader ang naglabas ng video kung saan pinuntahan nila ang isa sa mga resibo ni Aling Angelica Yulo na naipundan na bahay ng pamilya Yulo sa Cavite. Na kung makikita mo nga sa nasabing video ay naglilinis ang ina ng two-time Olympic gold medalist na si Angelica Yulo. Ngunit ayon sa naglabas ng video, nakausap pa mismo ang ina ni Carlos Yulo o Kaloy na si Angelica Yulo ay ibibinta na nila ang bahay para maibalik ang halaga ng cash na hinahanap ng kanyang anak. At dahil nga sa lumabas na video ng ina ay muling nasupalpal ng ilang netizens ang two-time Olympic gold medalist na si Carlos Yulo o Kaloy na tila may katotohanan nga ang lahat na kwento ng ina na magpatibay kung saan napunta ang pera na hinahanap ng kanyang anak na si Carlos Yulo.
Sa Olympics.
Alam na ba to ni Carlos na ibibenta mo mamaya?
Ay, hindi. Sinabi ko naman sa kanya.
Ah, sinabi mo na.
Oo, na willing naman kami ibenta at isoli yung part ng pera niya para wala ring burden pare-parehas.
Naglilinis siya. Ah, tama, oo. Para...
Ayos na yung mga ano.
Paano pag sinabi niya na, ay, nag-change mind ako? Ha?
Pamigay mo na lang sa kaibigan.
Paano kung sasabihin ni Carlos na, ay, change mind ako, mami. Wag na natin.
Change mind din siya sa sinabi niya sa
Wag na.
Sa vlog nga ng veteranang kolumnista na si Nanay Cristy Fermin kamakailan ay naging hot topic nila ito dahil matapos nga mapanood ng ilang netizens ang nasabing video ng ina ni Carlos Yulo na
Dapat kabisado mo ang tao sa unang tingin mo pa lang. Nasa-psychologize mo na. Pero bakit gano'n?
Perfect, perfect yung pag-iisip.
nagkukuskos at naglilinis sa kusina ay maraming netizens ang naantig puso kung saan naging negatibo ang takbo ngayon ng magkasintahan na tila nadiin ngayon ang kasintahan ni Carlos Yulo na si Chloe San Jose dahil di umano sa pangingialam ng away pamilya.
Siya talaga yung number one isisera ng taon, oh.
Dito po muna tayo tumutok sa maiinit nating chika at kontrobersiya. Ang una po talagang mainit po ito dahil meron pong madidiin dito sa paksang ito na ayon po sa ating mga kababayan ay dapat bigyan ng leksyon. Itong si Chloe San Jose dahil po sa di umano ay sinasabi nilang pakikialam sa problema ng pamilya Yulo. Ikaw muna, ano opinion mo?
Ay nako, noong una, okay pa ang kwento. Pero habang tumatagal na ang kwento, parang mawawala na ang simpatya mo sa kanya kasi sobra na ang panghihimasok niya sa pamilya ng Yulo.
Oo, ayan. Ikaw, Wendell.
Ayon sa akin naman, siguro talagang dapat si Chloe talaga tumabi-tabi muna. Huwag muna siya makisali, makisawsaw sa lahat ng usaping pamilya.
Oo. Ayun. At yun nga rin yung sinabi ko, may nagtanong nga sa akin, di ba?
Mm.
Don't you feel na sumosobra na ang panggagaslight nitong babaeng to kay Carlos Yulo kaya nagkakagulo ang pamilya? Ako ramdam ko, nung una nakita nyo naman po, dun po kami sa tama lang.
Mm.
Pero kapag nakakasilip po kami ng hindi kagandahan, maging diretso rin tayo. Di ba naman?
Oo, correct. Tama yung sumusobra na kasi. Pag sumusobra na, dapat kayasin na.
Oo.
Yung kalusin.
Ay kalusin.
Diba? Kalusin na. Katulad yung sa pantahan ng marami po na, nako, binubulungan mo si Kaloy, kaya nagkakaganyan, lumalayo tuloy ang loob niya sa kanyang pamilya.
Mm.
Eh, sino pa nga bang araw-araw nakasama ni Carlos Yulo? Siya lang naman.
Ay,
Totoo.
Oh.
oo.
Sila na talaga, you and me against the world na nga.
Oo. Kaya sino mapagdududahan ng ating mga kababayan, lalo na ang mga bashers na nagdidikta ng dapat gawin nitong si Kaloy?
Sa patuloy nga ng kwentuhan ni Nanay Cristy Fermin ay ibinahagi nila ang ilang komento ng ilang netizens kung saan napatanong sila kung nasaan na ang bayag ngayon ng two-time Olympic gold medalist na si Carlos Yulo o Kaloy.
Dapat kabisado mo ang tao sa unang tingin mo pa lang, nasa-psychologize mo na. Pero bakit ganun? Parang ikaw pa ang naglalagay ng pader sa pagitan ni Kaloy at Eto naman ang punto natin at ng ating mga kababayan.
Oo.
Eh Carlos Yulo, nasaan ang balls mo? Di ba?
Hala.
Oo.
Nasaan ang balls mo? Ba't pinababayaan mo na ang girlfriend mo ang mangmaniobra dyan sa problema nyo ng pamilya mo?
Hinahanap na tuloy.
Dapat bawalan mo siya. Oo, tumatanaw ka ng matinding utang na loob dahil sabi mo nga, ang well-being mo at saka mental health mo, inaalagaan niya. Pero iisa lang ang pamilya, Kaloy. Iisa lang ang ina, lalo na.
Tama,
Totoo.
Diba?
At saka sana sabihan mo na si Chloe na huwag nang magsasagot sa mga post ng ama mo at ng nanay mo.
oo nga. Oo.
At kung sino man.
At kung sino man, huwag nang patola. Basta alam nyo na kung ano ang tama at mali, dapat hinahayaan nyo na ang tao ang huhusga. Hindi na kayo lumalaban pa.
At kasalukuyan nga ay isang kwento na naman ang umiikot sa social media na di umano ay mangungutang kay Carlos Yulo o Caloy ang pamilya ni Chloe San Jose para pangnegosyo.
Oo.
Kasi doon kayo nawawalan ng respeto.
Alam mo, lalaban na naman si Chloe isang araw kasi ang umiikot na balita ngayon, nangutang ang kanyang pamilya ng pamuhunan sa negosyo mula kay Carlos Yulo.
Mm.
Di ba?
Totoo.
Ay, oo, yun ang ano ngayon.
Yun ang pinagpipistahan. Nako, aangat na naman yan. Makita mo, magsasalita na naman ng kung ano-ano si Chloe na maayos ang pamilya niya, kami tumulong kay Kaloy nung walang-wala siya. Nako, sigurado, sisilab na naman yung issue na yan.
Oo.
Mapoprovoke na naman talaga siya magsalita ng mga kung ano-ano.
Oo, oo.
Pero alam mo, tingin ko kay Chloe, dapat talagang huwag siya magsalita. Kasi bilang isang psychologist, di ba?
Ay, oo.
Ay, bilang isang psychologist,
Oo. Oo, bilang isang psychologist, dapat nag-a-advise ka. Hindi yung ikaw ang sumasawsaw at ikaw ang tumitirada.
alam mo, sinolo niya yun ha.
Oo.
Oo, tapos.
Wala man lang siyang nabanggit sa atin na graduate ka ng psychology.
Oo. Diniretso niya na lang.
Dapat kabisado mo ang tao sa unang tingin mo pa lang.
Oo.
Correct.
Nasa-psychologize mo na. Pero bakit ganun?
Mm.
Parang ikaw pa ang naglalagay ng pader sa pagitan ni Kaloy at ng kapamilya na dapat ang ilagay mo ay tulay.
Tama. Yun,
Yun na ngayon ang tingin sa
Diba?
tama yun.
kanya talaga. Siya ang humahadlang sa paglalapit ng pamilya.
Oo.
Sa huling bahagi nga ng topic ng veteranang kolumnista at mga kasama ay natawa sila kung saan napag-usapan nila ang terminong kalye ng mga nakaraang sagutan ng pamilya Yulo at Chloe San Jose kung saan mas lalo nga itong nagpadiin kung anong mayroong tunay na ugali ang kasintahan ni Carlos Yulo na si Chloe San Jose.
Dapat kabisado mo ang tao sa unang tingin mo pa lang. Nasa-psychologize mo na. Pero bakit ganun? Parang ikaw pa ang naglalagay ng pader sa pagitan ni Kaloy at
Para sa buong kwento, narito ating panoorin ang video.
At saka pagka pala, eto terminong ano to terminong kalye.
Kalye.
Pag kinalkal mo pala yung mga <laughs> nakaraan, nila
Kinalkal.
Oo.
pagpapalitan ng mga salita, matindi rin pala, no?
Ay, oo, grabe.
Kaya nga. Kaya dapat dahan-dahan siya ngayon kasi mayroon tayong babalikan mga
Mm-mm.
Oo.
chikahan nila.
Oo. Na na-provoke din si Aling Angelica, kaya nagkaganon.
Tama, oo.
Di ba?
At saka alam mo, ang galing talaga ng mga Pinoy mangalkal. Alam mo kung na nakita nila yung dating jowa ni Chloe.
Mm-mm. Oh, sino?
Oo. Nakapicture na gano'n, nagsalita na nga, di ba? Nasabi, hindi naman kami magjowa, hindi, wala kaming relasyon. Ang sabi ng lalaki, eh, we are best of friend lang daw.
Oh, ay naman pala, best of
Okay naman pala eh.
Oo.
friends lang naman pala eh.
Pero ang sabi na ano, best of friend kayo, pero bakit nasa picture kayo parang muntik na kayo magyakapan na dikit na dikit?
Isa lang ang sasabihin niya, AI.
Oh. Ay, oo.
Oo.
Diba?
Tsaka ganun sa abroad.
Yun na. Ay, ayun na yun.
AI, kahit magkatabi lang, pwedeng tanggalin ang kamay at yayakap ako at maglalambingan
<laughs> Oo.
Ayun na, May sagot ka agad, no?
kami ni AI, may depensa kagad yan,
Correct.
Oo, ang galing niya.
di ba? Na ang sabi ng ating mga kababayan at pwede na rin natin sabihin sa ngayunan, kapag nawala sa eksena itong si Chloe, magkakasundo ang pamilyang ito.
Ay, correct.
Yun ang maraming nagsasabi na posible.
Tama. Mm.
Posible. Kasi parang nahahadlangan talaga. Walang komunikasyon, hindi sumasagot ang telepono.
Oo.
Bakit? So, ibig sabihin nun, meron talagang namamagitna eh. May pumapagitna talaga.
Oo.
Hanggang dito na lang muna ang ating video at kung nagustuhan nyo, huwag kalimutan mag-subscribe at pindutin nyo na rin ang notification bell para manotify kayo sa ating susunod na video. Maraming salamat!
Karugtong ng buhay niya iyon. Sabi pa ni Mark Andrew.